Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa mas lumakas nga daw ngayon si Victor Wembanyama at ang balita naman patungkol sa nadagdagan naman nga po ang Warriors ngayon ng panibagong sentro. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa mas lumakas nga daw ngayon si Victor Wembanyama. Well, alam naman nga natin ngayon na mas tumangkad pa si Wembanyama matapos ang naging maagang bakasyon niya ng nakaraang season dahil sa itinamo nitong blood clot na masasabi natin na delikado nga ito kapag hindi nga ito mga kaballers na agapan. Kaya naman mahaba-haba nga ang naging pahinga nitong si Wembanyama at matapos ang naging bakasyon niya mga kaballers ay mas lalo nga itong tumangkad at tumaas pa sa 7'5" na height. Sa kasalukuyan nga ho mga kaballers, patuloy nga na pinag-uusapan si Wemby dahil na rin naman mga kaballers sa may mga improvement pa nga ito na nakuha at may mga bagong galaw na natutunan na masasabi natin ito din ang rason kung bakit nga po mga kaballers nagagawa niya magkaroon ng magandang performance sa pre-season. Bukod pa nga dyan mga kaballers, mas ang napapansin nga ng mga eksperto yan ay ang paglakas ng kanyang binti at pagbilis ng kanyang footwork na masasabi natin madali lang nga niyang nakukuha mga kaballers ang puntos kapag nasa loob siya ng paint. Kaya talagang isa din ito mga kaballers sa magiging katatakutan ng mga teams kapag nagsimula na ang regular season. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa may nadagdag na naman nga ang Warriors ngayon na panibagong sentro. Well, sa kabila nga po mga kaballers ng pagkakaroon ng Warriors ngayon ng interes sa ilang mga player katulad na lamang ni Bam Adebayo at Jerami Grant, ay may isa na naman nga pong nadagdag sa listahan ng Golden State Warriors. Matapos nga po ng nangyaring laro ng Warriors ay nakitaan na naman nga po ang GSW ng problema. Yan ay ang pagiging mabagal ng kanilang mga big man na masasabi nating naaapektuhan nga ang ilalim ng Warriors pagdating sa depensa, sa rebounding at sa mga offensive rebound dahil sa mas naa-out-rebound nga sila ng mas matatangkad na mga sentro katulad na lamang ni Ivica Zubac. Kaya talagang kakailanganin ng Warriors ng isang sentro na mas bata-bata at mas agresibo. Kaya naman sa ngayon mga kaballers, base sa inilabas na balita galing sa Warriors Insider na si Anthony Slater, kasalukuyan nga ngayon mga kaballers naghahanap pa ang Warriors ng panibagong mga big man na maaari nilang maging options sa gagawin nilang trade sa susunod na taon. At isa nga sa mga nadagdag sa kanilang listahan, yan ay si Lauri Markkanen ng Utah Jazz na masasabi natin patuloy pa rin tinututukan ng Warriors ang sistema nito dahil sa nasasayang lang nga po mga kaballers ang talento nitong si Markkanen sa Jazz na posibleng magkaroon na din ito ng desisyon na mag-request na ito ng trade, lalo pat hindi nga siya mga kaballers magkakaroon ng oportunidad magkampiyon sa liga. Kaya kung susumadahin nga natin, hindi nga ho malabo para kay Markkanen mga kaballers na lumipat at makuha pa din ito ngayon ng Golden State Warriors. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.